Magkakaroon ng blood moon sa September 2025. Meron ba itong kinalaman sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo? Inaasahan na magkakaroon ng total lunar eclipse o yung tinatawag din natin na blood moon sa September 7 to 8, 2025. Ngayon, marami mga tao ang nangangamba at natatakot sa mangyayari na blood moon na ito. So bakit nga ba? Pero bago natin alamin yan, talakayin muna natin ano nga ba ang blood moon. Ang total lunar eclipse o yung blood moon, ito po ay isang pangyayari na kung saan natatakpan ng anino ng mundo ang buwan. Kapag ito po ay nangyari, nagiging pula ang buwan. Kaya tinatawag po ito na blood moon. Kasi nga, yung kulay ng buwan ay parang dugo. So bakit nga ba nagiging pula ang buwan? Kapag ang araw, ang mundo at ang buwan ay nagtapat, ang liwanag ng araw ay dumadaan sa paligid ng mundo at tumatalbog po ito doon sa buwan. So dahil po sa atmosphere ng ating mundo, ang ilaw ay nagiging pula. Kaya ang buwan ay mukhang dugo o pulang-pula. Yan po yung paliwanag ng mga astronomer at ng science. Ngayon, meron bang nabanggit sa Biblia na blood moon? Wala pong salitang blood moon na nabanggit sa Biblia. Pero merong konsepto sa Biblia na sinasabi na magpupula yung buwan sa mga huling araw. Basahin po natin yung Joel chapter 2 verse 30 to 31. Magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at sa lupa, dugo, apoy at makapal na usok. Ang araw ay magdidilim at ang buwan ay pupulang parang dugo bago dumating ang dakila at nakakatakot na araw ni Yahweh. Sa Bible po, ang blood moon o yung pagpula ng buwan, hindi lamang po yan natural na pangyayari tulad ng sinasabi ng science, kundi ito po ay isang prophetic sign na bahagi ng mga cosmic disturbances na mangyayari po sa araw ng Panginoon o yung tinatawag po natin na tribulation. So pinapakita po dito na yung blood moon ay bahagi ng mga hudyat na mauuna bago ang dakilang paghuhukom ng ating Panginoong Diyos o yung 7 years na tribulation. So ibig sabihin din po niyan, bago mag-rapture, magkakaroon po ng pagpula ng buwan. Kasi nga pagkatapos ng rapture, ang susunod po niyan ay tribulation. Kaya ang pagpula ng buwan, isa po yan sa palatandaan na talagang malapit ng mag-rapture. Ngayon, ang konteksto nito ay isang apocalyptic event. So hindi lamang po ito simpleng eclipse, kundi ito po ay isang pangyayari na mayroong kinalaman sa plano ng Diyos sa ating kasaysayan. So yung verse po na binasa natin na yan, sa Old Testament yan. Pero binanggit pa rin po yan ni Apostol Pedro noong time ng Pentecostes, doon na po yan sa New Testament. At muli niya pong ikinonekta yung propesiya ni Joel na hindi pa lubusang natutupad. Ito nga po yung sinasabi sa Acts chapter 2 verse 19 to 20. Magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at mga himala sa lupa, dugo, apoy at makapal na usok. Ang araw ay magdidilim, ang buwan ay pupulang parang dugo, bago dumating ang dakila at maluwalhating araw ng Panginoon. So mga kapatid, ang pinaka-fulfillment po ng binasa natin na verse na yan, inaasahan po yan bago dumating ang tribulation. So nakita natin na sa Old and New Testament, nabanggit yung pagpula ng buwan. Kaya sigurado mga kapatid na mangyayari yung propesiya na yan sa panahon natin ngayon, bago mag-rapture at bago mag-tribulation.
So hindi lamang po magkakaroon ng blood moon bago ang tribulation. Actually, sa mismong tribulation, ayon sa vision ni John, nakita niya na pupula ulit yung buwan. Ito po sinasabi sa Revelation chapter 6 verse 12 to 14. Nang alisin ng kordero ang pang-anim na selyo, lumindol ng malakas. Ang araw ay nagdilim na kasing itim ng damit panluksa at ang buwan ay naging kasimpula ng dugo. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot na bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin. Naglaho ang langit na parang kasulatang inirolyo at nawala sa kanilang dating kinalalagyan ang mga bundok at mga isla. So mga kapatid, kasabay po ng mga sakuna na mangyayari sa mundo pagdating ng tribulation, magpupula ang buwan. So sa pagpula po ng buwan sa time ng tribulation, mararanasan ng mga tao ang nakakatakot na kaganapan na hindi pa nararanasan sa kasaysayan ng mundo. Lalo na po pagdating ng Great Tribulation. Ayon po sa science, ang blood moon ito ay predictable at natural na kaganapan. So halos ilang beses sa isang dekada nangyayari yung blood moon. Pero mga kapatid, kung magbabasihan natin ng Biblia, ang blood moon o yung pagpula ng buwan, ito po yung nagpapakita na tayo po ay nasa mga huling araw na. At gagamitin po ng Diyos kahit ang kalikasan bilang senyales ng kanyang muling pagdating sa ating mundo. At kasama na po dyan yung buwan. Ito nga po sinasabi sa Luke chapter 21 verse 25. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ngayon kung ang blood moon, ito po ay normal lamang sa ating mundo, ayon po yan sa science, bakit nga ba nangangamba yung mga tao sa pagdating ng blood moon sa September? Mga kapatid, ang sagot po dyan, yan ay dahil sa September, inaasahan din po kasi nila na darating na yung ating Panginoong Kristo. So bakit nga ba yan nasabi ng mga tao? Sa darating po na September, ngayong taon, ipagdidiwang po kasi ng mga Hudyo yung tinatawag na Feast of the Trumpets. Ito pong pista na ito, ito po yung araw ng pag-ihip ng trompeta o yung shofar. So sa pag-ihip po ng trompeta, ito ay nagsisilbing babala ng paghuhukom at pagtitipon ng bayan ng Diyos. Maraming mga scholar ang naniniwala na ang pagbabalik ng ating Panginoong Kristo ay maaaring tumugma doon po sa Feast of the Trumpet sa September. Kasi mga kapatid, ang trompeta ay konektado sa pagdating ng ating Panginoon. Kasi mga kapatid, kapag nag-rapture, merong pagtunog na trompeta na maririnig. Basahin po natin yung 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trompeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. So dahil ang Feast of the Trumpet, mangyayari po yan sa September 2025 at nire-relate po ito sa pagtunog ng trompeta ng rapture, ganun din po yung blood moon na mangyayari sa September 2025, Na alam naman natin, ito nga yung sign ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Marami po ang naniniwala na sa September na ngayong taon, babalik yung ating Panginoong Kristo. At may ilan pong mga tao talaga, nagpe-predict po sila na merong kakaibang mangyayari sa September. Kaya marami mga tao ang natatakot. So mga kapatid, dapat nga ba nating katakutan ang September 2025? Dahil nga po sa mga naririnig natin ng mga balita na yan. Mga kapatid, sasabihin ko na po kayo, hindi po natin dapat katakutan yung mga mangyayari sa September. Sa totoo lang mga kapatid, dapat mas lalo pa tayo maging excited at mas maging handa tayo kasi alam natin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ang pagbabalik po ng ating Panginoong Kristo ay hindi dapat katakutan. Bagkus ito po ay maging pag-asa para sa lahat. September man bumalik yung ating Panginoong Kristo o sa mga susunod o bago man mag-September, wala pong nakakaalam nun. Basta ang alam natin at ang pag-asa natin, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At napakarami na pong mga palatandaan na nakikita tayo sa panahon natin ngayon. Wala pong duda, babalik na yung ating Panginoon. So yung mga palatandaan po na pinapakita ng Diyos, paraan niya po yan para maghanda na tayo, hindi para magpanik o matakot. Ito po ay paalala para sa mga Kristiyano na yung ating Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at ang kanyang pagbabalik ay totoo at tiyak. Yung blood moon sa September ay maaaring isang paalala mula sa langit. Bagamat ito po ay natural na pangyayari, hindi natin maikakaila na ginagamit ng Diyos maging ang langit bilang babala at panawagan sa pagbabalik loob ng mga tao. So hindi po natin alam ang araw o oras ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Malinaw, sinabi po yan ng Panginoong Kristo, walang nakakaalam. Pero binigyan niya po tayo ng mga tanda upang tayo ay magising at maghanda na. So mga kapatid, gawin po natin ang nararapat para sa Diyos. Munting araw na lang po ang bibilangin at malapit na siyang bumalik. Ibahagi na po natin sa mga tao ang magandang balita ng ating Panginoong Kristo. Hindi lamang po yung una niyang pagparito, kundi yung pangalawang pagparito niya. Yan po yung maging pag-asa para sa ating lahat. Sa pamamagitan po ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, yan yung nagsasabi na ililigtas niya po tayo sa paghuhukom sa mundo na ito. O doon nga po sa tribulation. Kaya mga kapatid, wala kayong dapat ikatakot kasi bago mangyari yung nakakakilabot na araw ng Diyos o yung tribulation, kukunin na po tayo ng ating Diyos at isasama niya po tayo saan man siya naroroon. Pagdating po yan ng rapture. Kaya po imbis na takot ang manguna sa ating mga puso, nawa nga ang manguna ay saya at pananabik kasi makakasama na po natin ang ating Panginoong Kristo magpakailanman.